Kasama ko ngayon si Zach ng Team Hatdog. Nanalo sila kanina at ngayon susubukan nilang mag-uwi ng total cash prize na 230,000 pesos. Ngayon, nasa backstage si Franco kaya hindi tayo narinig. Zach, it's time for fast money. Are you ready?
Yes, sir.
Let's do it, let's do it. 20 seconds on the clock, please. Nag-survey kami ng 100 lalaki. Kung first anniversary nyo pa lang ng iyong girlfriend, magkano ang budget mo para sa regalo? Go.
2,000.
Ingredient ng sinigang.
Sinigang mix.
Hindi gagana ang TV kung walang blank.
Saksakan.
Sikat na celebrity na may nunal sa muka.
Nora Aunor.
Ilan ang kilala mo sa inyong barangay?
Dalawa.
Let's go, Zach. Tingnan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Dahil sa 100 lalaki, first anniversary pa lang, magkano kaya budget mo para sa regalo? Sabi mo, 2,000. Yan. Sabi ng survey ay, meron, meron. Ingredient ng sinigang, sinigang mix. Survey says, uy, bakit kaya?
Omsim!
Hindi gagana ang TV kung wala siyempre yung saksakan. Survey says, <laughs> sikat na celebrity na may nunal, siyempre Nora Aunor, the superstar.
Omsim!
Survey says, yun, the best. Ilan ang kilala mo sa barangay? Sabi mo, dalawa. Sino-sino ba yung dalawang to?
Lolo't lola ko po.
<laughs> Yung pala, sila rin pala kilala mo. Survey says, yun, meron. Ayos yan. Zach, 69 points. Ayos yan. Let's welcome back Franco. Franco, kamusta? Okay ka lang doon?
Yeah.
Huwag ka mag-alala. Sobrang madaling-madali lang to. I'm sure kayang-kaya mo to, Franco. Good luck. Si Zach, nakakuha ng 69 points. That means 131 points ang kailangan natin para makuha ang at least 200 points para maiuwi ang 230,000 pesos, Franco. You can do this. All right. Give me 25 seconds on the clock, please. Makikita na po na manunood ngayon ang sagot ni Zach. Nag-survey kami ng 100 lalaki. Kung first anniversary niyo pa lang ng iyong girlfriend, magkano ang budget mo para sa ireregalo mo? Go.
1,000.
Ingredient ng sinigang.
Sili.
Hindi gagana ang TV kung walang blank.
Power.
Sikat na celebrity na may nunal sa muka.
Nora Aunor.
Ilan ang kilala mo sa inyong barangay?
20.
Sikat na celebrity na may nunal.
Wait, wait.
Okay lang. Let's go, Franco. Ayon sa 100 lalaki, anniversary ng girlfriend mo, magkano kaya ang budget mo para sa regalo? Ang sabi mo, 1,000. Ang sabi ng survey natin ay, Top answer! Ingredient ng sinigang, sabi mo sili. Ang sabi ng survey ay, wala. <laughs> Ang top answer dito ay yung karne, yung meat.
Ah, oo nga naman.
So assuming na ito ay sinigang na baboy, hindi gagana ng TV kung walang power. Survey says, top answer! Sikat na celebrity na may nunal sa mukha, hindi na natin nabalikan. Obviously, ang top answer ay Nora Aunor. Number 2 dito ay Lorna Tolentino.
Ayun, yung pala
Ilan ang kilala mo sa inyong barangay? Sabi mo 20. Ang sabi ng survey ay, ang top answer ay 10. Congratulations, Franco and Team Hotdog. Meron pa rin kayong 130,000 pesos.